Good morning po sa inyong lahat, mga sis. Ngayong araw po is Thursday morning. Nagsaing na po tayo. Oh. Pain-in na yung ating kanin, mga sis. Pagkatapos niyan is magluto na tayo ng ulam ni Mother. Then shout out po sa inyong lahat, mga sis. Ngayon, mga sis, nakalagay tayo dyan ng ano, ng ating kawali, mga sis, or kalaha. Magluto tayo, mga sis, ng mag-fried egg po tayo ngayong umaga, mga sis. Kaso hindi pa dyan na tumuyo yung ating tubig sa kalaha. Then mag-shoutout po na po tayo. Pasensya na po na medyo nagkautal-utal tayo. Shoutout kay Sis Aisan, Sis Marvin Burak, Delia Tolentino, Jocelyn Arce ng Bato, Leyte. Yan, mga sis, linagyan natin ng oil. Yung ating oil, mga sis, ano yan, used oil. Kasi pag nag-oil, pag nagprito kasi ako, mga sis, hindi ko kasi tinatapon yung used oil ko. Then mag-shoutout ulit tayo kay Sensi John Setset, Kendra, Kera Rodriguez, Kera Pedroso, Sis Marvin Burak, Ivan Franz, Franz Fontanilla from Antipolo City, Keray, Eljon Cervantes ng Bohol, ay Bicol, sorry, Boss Totoy ng Cavite. Yan na, mga sis, yung ating fried egg. Yan na po yung ulam ngayon ni Mother. Oh, pasensya na po kayo na parang nagkautal-utal tayo kasi meron tayong mga iniisip-isip. Then shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po nating subscriber, shout out po sa inyong lahat. Yan na, mga sis, luto natin at yung ating fried egg. Then shout out po sa inyong lahat ulit. Sa lahat po nating new subscriber ko, shout out po sa inyong lahat. Tapos, mga sis, nagpahabol tayo ng pagprito ng manok, mga sis, kasi kailangan yung ulam ngayon ni Mother is dalawa, fried egg at saka chicken. Then pagkatapos pagkaluto niyan, mga sis, is mag-fried rice naman po tayo para hindi masayang yung ating used oil, mga sis, kasi pag itapon natin yung used oil is masayang, katulad ngayong panahon is napakamahal ng oil or cooking oil. Then shout out po sa inyong lahat, mga sis. Sa lahat po ng aking mga new subscriber, thank you so much. Sana lumago pa yung ating channel. Then sana nandiyan kayo sa mabuting kalagayan ngayon po. Good morning po sa inyong lahat. At good morning, good afternoon, good evening po sa saan po sulok ng mundo. Shout out po sa inyong lahat.
Yan, mga sis, yung ating panggatong kahoy, oh. Ang sosyal natin, oh. Tapos yung aking mga sisiw nandito, naghalukay ubi sa tubig kasi maulan sa aming probinsya. Ewan ko anong hinahanap yan nila, oh, nila. Oh. Yan po is malapit na maluto yung ating fried chicken. Tapos, mga sis, nag-fried rice naman po tayo para yung ating use oil hindi masayang. O, tingnan ninyo yung aking ginawa, mga sis. So, ito yung totoong buhay na mahirap. Walang kilik, walang kimi-kimi, walang etchos-etchos, hindi nagpakatotoo, mga sis. O. Yan, malapit na yan, mga sis, maluto. Tapos pagkatapos nito is magpakain naman po tayo kay mother. Yan na po, mga sis, luto na yung ating fried rice. O, luto na siya. Tapos ang partner nito, mga sis, yung ano niya ngayon ni mother, meron siyang manggang hinog. Kasi nanguha ako sa puno. O, luto na siya. Then ang partner pa din nito is mag ano tayo ng coffee, mga sis, para masarap yung kain ni mother ngayong umaga. Ngayon po, mga sis, is punta na ako sa bahay. Ito na yung ulam ni Mother at yung kanin. Tapos isang plato lang, mga sis, yung ginagamit ko para hindi masyado maraming hugasan ko. Palabas na tayo, mga sis, dito sa aming kusina kasi dito kasi ako nagluto. Magkuha muna ako ng kutsara ni Mother, mga sis. Ito na. Ito na yung kutsara. Then, ito may partner din si Mother dito ng mangga, oh. Mangga, bago kong slice. Pero balikan ko na lang yan kasi wala tayong ibang lalagyan ng ating kanin, ng ating plato. Kasi mahirap naman na atin siyang idugtong dito sa ibabaw ng ulam at kanin ni Mother. Din pasensya na, mga sis, parang utal ako ngayon sa aking pag-vlog. Kasi nga, meron nga tayong konting konting pinagdaramdam, pero okay lang naman yun sa akin. Then, dito na tayo sa dinadaanan namin maputik. May manok dito, mga sis. Then, pagkatapos ito, mga sis, pagpakain ko kay mother pala, mag-update po tayo ng puno ng saging, yung tanim nating saging, mga sis. Mag-update po tayo para ipakita ko sa inyo step by step. Tapos pagkasunod naman, mga sis, yung i-update, pakita ko sa inyo yung talbos ng kamuti. Tapos yung ating paglinis. Tapos yung aming mansion. Oh, yung aming mansion nandyan. Tapos dyan sa ibabaw may pusa, oh. Saglit na, mga sis. Pasok na tayo sa loob ng bahay. Kasi si mother nandoon sa kwarto. Miming! Oh. Nandyan si Miming, oh.
Nandyan si Miming, oh. Pasok na tayo, mga ses, sa loob ng bahay na maraming sampay. Same as usual, is isa to sa mga maraming naki-marites sa buhay ko na pati mga maraming ano, mga sampay-sampay, mga ses. Di, bakit ako mahiya? Ito naman talaga na maraming sampay, oh. Mga ses, ito yung mga damit, mga sis, ng nanay ko, naka-hanger dyan, oh. Tapos dito linalagyan. Bakit? Kasi minsan yung mga sisiw ko dyan, dito humahapon paggabi, mga ses. Oh, mga linabhan ko yan kahapon, oh. Tapos dito may sisiw pa pumasok dito sa, oh. Oh. Sa, Mang, buksan mo, paki-open. Ha. Mga ses, kayo nang humusga sa bahay namin na maraming sampay. Eh, totoo yun kasi mga ano yun kasi ng kapatid ko sa kanyang pag-sideline. Ngayong umaga, mga ses, kumain na si Mother ng kanyang almusal din. Ngayon is magdasal po muna tayo. Lord, thank you so much ng blessing nandyan sa harapan ni Mother. Then sana nabigyan pa mo pa siya ng malusog na katawan at mahabang buhay. Then sa mga subscriber namin, bigyan mo sila ng malusog na katawan at mahabang buhay. Then sana nabigyan mo din sila ng more blessing. Then sa amin din ni Mother na sana bigyan mo din siya ng mahabang mahabang buhay din sa lahat po na walang sawang sumusuporta sa amin. Thank you so much din sa mga secret viewers po namin. Maraming maraming salamat po din sa mga new subscriber namin. Sana na bigyan mo sila din ng malusog na katawan din. Sana na dadami pa yung subscriber namin ni Mother. In Jesus' name, amen. Tapos dyan, mga sis, may tubig na dyan si Mother. Linalagyan ko. Ano yan? Yung pitsil is pina-anuhan ko yan, mga sis, yung tubig. Kumbaga is ininit ko yan muna tapos linagay ko sa pitsil. Tapos, so ngayon, mga sis, magkuha muna ako ng mangga doon sa kabilang bahay kasi na-slice ko kasi na yun. Tapos, mga sis, nandyan na yung mangga, mga sis, kasi nag-request si Mother na magkape is magtimpla muna ako ng kape doon sa kabilang bahay, mga sis. Pero yung malasadong itlog, hindi pa rin ni Mother nakain. Pasensya na pagtakilid yung pagka-video kay Mother kasi doon, hindi kasi ako dyan makaporma, mga sis, sa ano, sa bintana. Dito na lang ako sa ano, sa side. Ngayon, mga sis, nandyan na yung coffee ni Mother, tapos may natirang fried egg. Yung fried egg is akin na lang yan, mga sis. Ubos ni Mother yung chicken.
Tapos yan, mga sis, mga damit pa yan ni Mother nandyan, oh, mga damit yan ni Mother. Hindi ko lang, mga sis, pakita yung ano, yung kanyang higaan ni Mother. Kasi may mga ano, may kalat pa sa ano, may mga jacket si Mother. Pagkatapos, mga sis, ni Mother nagkain ng almusal, oh, kumain naman ng biskwit, mga sis. Tapos dito yung kanyang kape, oh. Ito nung nakaraang araw na pinadalhan ako ng kapatid ko, mga sis, ng pera is nagbili ako ng Waprits, oh. Nagbili ako ng Waprits din, oh. Itong duyan, mga sis, bagong lagay ko yan lang dito, yung duyan. Nung dito ako nag-live, linagay ko dito yung duyan. Kasi sabi ko dito ako palipas oras, pag may time ako, dito ako. Tapos, nung pinadalhan ako ni Sis Aisa ng pera, hindi na ako nag-vlog. Kasi, ano, mga sis, hindi na ako sa inyo mag-isa-isa pag-shoutout kasi. Oh. Hi, Mother. Ito yung buhay ng aking ina, oh. Hindi ako nag-vlog para magsabi na magpakaawa ako. Yung akin lang is mai-share ko yung buhay ko na makuhaan ng aral. Oh, yan lang po, mga sis, oh. Yung kwarto ni Mother, oh. Yan, tapos dito, ito po yung balik, ito yung pangbili kong gamot, mga sis. Ito yung bili pa kong gamot, oh. Mga sis, ito pa yung bili ko na ano na gamot nung ano, nung pinadala ng kapatid ko. Amoxicillin, 5 pieces. Ay, Neozep pala, sorry. Neozep pala, 5 pieces, Neozep, sorry. Tapos, may amoxicillin, 5 pieces. Tapos, Neozep, 5 pieces. Ay, ano ba to? Ay, mefenamic pala, sorry, mefenamic. Hindi ko nabasa kasi maliit kasi yung ano, hindi ko makita na masyado pag maliit. Tapos, paracetamol, 5 pieces, mga sis. Tapos, Medicol, 5 pieces din. Nung ano, mga sis, nung nag-vlog ako sa palengke. Ito na yung ano, yung hindi ko na i-vlog ito sa pag ano ko, yung pagbili ko ng gamot kasi. Nagbili ako nito, mga sis, kasi dito sa bahay halos kami nagkasakit ng trangkaso. Sipon, ubo, lahat. Then si Mother, sa awa ng Diyos, nagkaubo siya, pero sa awa ng Diyos is biglang nawala. Biglang nawala din. Si Mother kumain, no. Alam ninyo, hindi ako nag-vlog para nag-ano, hindi ako nag-vlog para maawaan. Yung pag-vlog ko is gusto ko mapulutan ng aral paano mag-alaga ng ina, paano magpakain ng ina. Then kasi alam po natin maraming mga magulang na pinabayaan ng mga anak, hindi lahat, ha, sorry, hindi lahat, sorry po, hindi lahat din. Pagkatapos, mga sis, nito is mag-update na po tayo ng puno ng saging natin, mga sis. Ano yan, baka ano, makita niyo yun, ha? Sabi, baka ano yan, baka magsabi, ano yan? Yung Muskit. Tapos siya doon, may nag-itlog doon na manok ko mga sis. May nag-itlog siya na manok ko. Then, pakita ko sa inyo. Ito mga sis, oh, itlog yun, oh. Itlog ng manok.
Dito sa kusina mo.
4 pieces mga sis. Oh. Apat na peraso. 4 pesos yung itlog ng manok ko dito. Pero ito mga sis ngayon na itlog is hindi ko na siya palumluman, hindi ko na siya paanakin kasi amihan sa aming probinsya at hindi mabuhay yung kanyang mga sisiw.
Hindi na ang tinuod na ay ikaw lang sa technician.
At akin itong lalagain pag malapit na maglumlum siya mga sis. Yan, pasensya na na medyo mainit. Kasi nga, hindi natin ma-explain yung ating sarili kasi meron pa tayong pinag-isip-isip na konti lang naman.
Ayaw ta siya kay tawag yun.
Pagkatapos sa mga sis nito ulit is mag-update na po tayo ng puno ng saging natin para ipakita ko sa inyo na medyo mataba-taba na yung ating saging na tanim. Ngayon mga sis, baba na ako. Dito din sa kwarto na yan is maraming sampay din dyan. Maraming sampay. Oh. Mga gamit siya na ano, ng kapatid ko na hindi na nagamit yung iba. Tapos si mother, oh, dito si mother, oh.
Hindi lang ni Minay na. Ah, bago lang na.
Yan. Kayo na maghusga kung ano yung totoong buhay ko mga sis. Pagkatapos nito, punta na ako sa saging. I-update ko na po kayo sa tanim kong saging mga sis. Dito lang tayo dadaan sa putikan kasi yung bahay namin is amihan. Kumbaga is maputik talaga yung probinsya namin ngayon. Kahit saan sulok ng mga kapitbahay ko is kadalasan maputik, pero yung iba na maganda yung playground, mga semento, hindi talaga maputik. Katulad sa amin is lupa, maputik talaga mga sis. Ups, ay, nako naman oh. Dito na tayo sa tanim kong saging mga sis. O yan oh. Mataba na siya. Then, punta pa tayo dito. Update lang po ito mga sis ha. Step by step ko sa inyo pakita. O, ito. Mataba na siya. Medyo mataba na mataba na mga sis yung ating tanim na Saging. Tapos yung kanding dito. Dito, mga sis, mayroon ditong na tumba ng kambing kasi maliit kasi na puno na yun na pagtanim ko, maliit. Pero lagyan pa ko yan, mga sis, ng saging. Lagyan pa ko yan kasi dito tinumba din ng kambing tiyan. Then magtanim tayo dito ulit. Tapos doon, lagyan natin doon pa ng saging, oh. Ito na yung ating tanim, mga sis, sa saging, oh. Medyo mataba-taba na siya. Pero pagkatapos ng amihan nito, ngayon mga February, March or March, wala nang amihan. Kusang tataba na yung dahon yan. Pero ngayon, kasi amihan, ganun talaga, parang medyo pumayat-payat yung dahon. Pero pagtapos ng amihan, mga sis, biglang tataba yan. Tapos dito tayo sa puno ng mangga, mga sis, maghanap tayo ng mangga. Maghanap tayo ng mangga kasi parang may maraming hulog. Parang may hulog, oh. Dito ako ngayon sa mangga namin, mga sis. Tapos yung baboy nandito. Nandito yung baboy namin. Naglakwat siya. Parang sumakit yung kamay ko sa paghawak ng cellphone. Dito nga, oh, may hulog kagabi. May hulog kaso kinain ng ibon. Oh. Maghanap tayo, mga sis, baka mayroon pang hulog dito. Dito na tayo dumaan, mga sis, kasi punta din tayo dito sa puno ng saging. Mag-harvest din ako ng puno ng saging, mag-harvest din ako pala ano ng saging kasi may mata, ano na pwede nang harvestan, mga sis, oh. Ito yung dala kong mangga. Oh, ito, mga sis, yung aking saging, oh. Ito, oh. Siguro mga May siguro to, mga sis, before, baka mga May siguro ito is mayroon mang mamunga nito. Then hanggat sa ano, mga sis, hanggat sa tumataba yung ating saging na tanim, pakita ko yan sa inyo hanggang sa pagpamunga. Hanggang sa pagpamunga ng ating saging, pakita ko sa inyo. Then, pagkatapos ito, mga sis, is mag-harvest naman po tayo ng saging. Kasi wala lang, mayroon pang biscuit si Mother, kailangan, kasi malapit na New Year, kailangan may palaging ma-snack si Mother. Ngayon, mga sis, patungo na tayo ng puno ng saging kasi mag-harvest na tayo. Kasi mag-harvest tayo ngayon ng isang bulig.
Ito, mga sis, yung ating tiba, no? Ito. Ayan. Tapos, mayroon pa doon. Magtiba muna tayo, mga sis. Yan na, mga sis, yung ating tiba na saging, oh. Kumbaga is matandang matanda na siya, mga sis. Ang sarap talaga. Ano siya, lagain na. Kaso lang, hindi natin muna lagain to siya kasi hilaw-hilaw pa. Baka mga 2 days from now, atin na siyang lagain, mga sis. Mga sis, dito na tayo sa ating kamutihan, oh. Ito yung ating kamutihan, mga sis. Pakita ko sa inyo yan pag makalinis ako ng ating kamuti tops.